Hello everybody! Good afternoon. It's me again, Inday. Inday Marikit, ang babaeng palaban. Go upaw, dahan-dahan lang upaw, baka maligid ikaw. Go lang, baby girl. O, di ba? Success si Upaw. Next, sino yan? Ah, si Malirin. Go, Malirin! Kayang-kaya ni Malirin iyan. <laughs> Guys, taas ba na siya, ha? Pwede sila maligid kung di sila magtarong. Okay, successful si Yana. Palakpakan, baby Yana. Oh, di ba? Next is si Malirin. Ay, ay, stronger si Malirin. Pakpak, Malirin. Pakpak. Yehey, pakpak. Upaw. Yay, ito man. Oh. Next is, ayun guys, si GB og si Tali. Yan, si GB og si Tali. <laughs> Hinay-hinay lang guys para dili gumulong. Oh my God. Oh, di ba? Nagdangarang ng ato mga batanon nga mga kuan, mga isog, mga kusgan. <laughs> Ah. <laughs> Oh, pakpak Talia. Ag GB. Oh, nara sila guys, si GB ag si Talia. Hoy, unsa man na diha? Hoy, dali ngari. Ayaw. Ayaw nyo labti ang baki. So naa na nga ri guys ang mga bagsok. Ganahan sila diri kay hawan daw. Og pwede sila nga ri makadagandagan. Pwede sila diri magdula-dula jud as in. Sige daw, dali. Dali, go. Go GB. Tali, sige na tali. Ah, sige na. Ah, sige na, ngari ka. Ah, sige na.
Kasi ikaw muna.
Sige na, wag na mag-shy-shy ang bata na yan. Wag na mag-shy-shy.
Bako.
<laughs> Unsa man na mga day?
Kaya Junay, naubo ba
Manlaba mo? Oh my God, hapon na.
Kaya Junay, ubo ba ko?
Iubo ko, hala bitaw.
Gikan bataw ko sa ero. Police dog.
Police dog? Dali dong. Way, way, dali dali.
Police dog.
Yes.
Mga picture.
<laughs> Pero guys, ang mga bata nanlupad na. <laughs>